Hindi ko ano lang po, kumbaga, may time talaga na
Ah, may oras na su- sumusumpong.
may time talaga na hindi ko gusto yung naramdaman ko.
Mm-mm. Opo.
Tapos sa pagtulog ko din na medyo ano, nakakatulog naman pero matagal makatulog kumbaga.
Opo. Mm-mm. Galing ka na ng doktor nanay?
Oo, galing po.
Anong naging finding?
Okay naman po, wala naman po akong problema sa puso, wala naman akong problema sa okay naman.
Mm-mm. Kumbaga no finding. Sa kapwa ko manggagamot, mga tawas, nagtatawas. Galing ka na?
Hindi, hindi pa po.
Hindi pa. Okay, ganito yan ha. Palibadangin po yan at isang duwending itim. Ngayon, naalisin ko po yan, ngunit hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Ama na sa langit. Layunin ko po ng Team Apo Eric Apo Chalyn, alisin ko yung nilagay sa'yo at naway gumaling ka.
Oo.
Na po. Uh, paa po dito.
Hindi talaga yung babae nasaktan yung
Ito lang, ito lang, yan, ganyan. Tapos sandal po. Yan, ganyan lang po ha. Aalisin po natin.
panalo niya.
Uh, kung anong po yung mga layunin na sasabihin ko, sundin nyo lamang, no? Pero hinihiling ko na sana gumaling ka ngayong oras na to at araw na to at magdire-diretso na ang kagalingan mo, na? Okay, ito lang nanay ha, yan lang, wala akong nilagay ha. Oh, yan po ha, papel lang po yan. Si ate, marami na po nila dinadala dito yan.
Nakakapunta na po ako dito sa anak ko ang
Mm. Okay. Umpisa na po tayo ha. Sige. Sa Torah Repo, Tenito Palarota, sinong gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno.
Aray, aray ko, aray.
Satur! Puh!
Aray ko.
Tanggalin mo yung lagay mo rito ha. Sige, sige, ganyan, pag pag dalawa, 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 tanggalin mo ha.
Mm, aray ko. Aray ko po. Aray ko po.
O, sige, baklas, baklas, pababa, pababa.
Aray, aray ko po.
Sige, baklas, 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 gagaling na to ha.
Aray ko po. Aray ko po. Aray ko po.
Gagaling na, gagaling na. O, sige, baklas, baklas.
Aray ko po. Aray ko po.
Sige, sumpo! Sige pa.
Aray ko po.
Sige pa. Gagaling na to ha.
Aray ko po.
Gagaling na pala.
Aray ko po.
Sige, baklas, baklas. Kung ayaw mo makausap, wala akong pakialam sa'yo.
Aray ko po.
Sige, basta gumaling to.
Aray ko po, aray ko po.
Sige, baklas, baklas.
Aray ko po.
Kunti pa.
Aray ko po.
Kunti pa. Kunti pa.
Aray ko po.
Marami kang nilagay, oh.
Aray ko po.
Hindi mo pinapatulog si nanay.
Aray ko po.
Ah, sige, baklas pa.
Aray ko po, aray ko po.
Sige pa. Tanggalin mo lahat yan.
Aray ko po.
Sige pa.
Aray ko po.
Sige pa.
Aray ko po.
Ang dami mo nilagay.
Aray ko po.
Jesus sa malili, Jesus sa maluwang.
Aray ko po.
Puh!
Aray ko po. Eh, Diyos ko po.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa.
Aray ko po. Aray.
O, kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko po. Aray ko po.
Kunti na lang.
Aray.
Ko.
Sige pa!
Aray ko po.
Tanggalin mo lahat yan.
Aray ko po. Aray, aray ko po.
Huwag puro aray. Tanggalin mo lahat yan. Sige.
Aray ko po. Tanggalin mo po.
Perwisyo kayo. Sige pa, sige pa, sige pa.
Aray ko po.
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko po.
Kunti na lang!
Aray ko po.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na alisin ko inilagay sa taong ito at ibalik doon sa gumagambala.
Aray ko po. Aray ko po. Aray ko po, aray ko po.
Sa Prati, Sakmik, Atal!
Aray ko po! Aray ko po.
Okay na yun. Oh, inom po kayo tubig, Nay. Nay, inom ka ng marami. Ah, uh, shout out sa lahat. Ah, ito si Apo Eric, Apo Chalyn. Is my birthday, kaarawan ko ngayon. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na po sa Team Supremo, kay Apo Carl at sa mga kasama niya, kay Apo Rosita ng Barreto, Olongapo City, at kay ah uh, Ma'am Melo Ligario, kay Apo Rapa po, kay Apo Marwin, at saka kay Sis Maika. Maraming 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 salamat. Birthday ko po ngayon. Hindi porket birthday, hindi na magagamot. Kailangan po tayo ng tao. Maraming salamat. Puh!